Wala naman ko wasaot man sa mga pukot. Kami na lang may nangunay matahi hasta mga anak. Mga sakit-sakit yun. Ya, mas parte sa mga empleyado wala. Tabangay namin. Way sweldo-sweldo. Bali sa katuig. Na pag hinay mo recover sa ko nag sweldo sila. Ako sila ikon ba pinamutang kung sa kinahanglanon palitan lang. Kilibre lang ako.
Walang-wala talaga to dito. Zero, back to zero talaga kami.
Ako si Teodulo Llego, nag-business ko sa Bangus Farm sa Poblacion Ronda, Cebu. Sa Alcantara, doon ako pispan para buhian og shrimp or ring similya. Ang ako ang mga dayon ini kadagko ibutang sa akong fish cage. Mga four inches to five inches dalhon nako sa fish cage. Ug mapuno na ang ako ang fish cage, ibaligya nako sa ako ang mga ka, ka kuan ba kasigpit nga fish cage.
Ako ang pangatlong anak ni Sir Teodulo Llego. Ako ay naging right hand niya. We actually, our local market is the south side of Cebu. The buyers are just local here. Our big buyers, they will order thousand kilograms or one tons. Dahil sa pag-divert ni Papa sa fish farm business namin, mas marami siyang natutulungan yung mga employees namin, yung sa mga fisherman. They'll just ask permission na they will hang in here, kay they'll fish. In this line of business, hindi talaga practical yung palagi tayong bumibili ng bago. Nililimit namin yung waste namin. A very big thanks talaga sa LANDBANK dahil sa kanila, nakabangon talaga ulit kami pagkatapos ng Typhoon Odette. At dahil insured kami sa kanila, yon, nakabawi kami. Tapos nakahiram pa din kami. Ang liit lang ng interest nila, hindi talaga kami mababaon sa utang. Mas malaking tulong din sa amin, nakapagtapos kaming tatlo, tapos isa na lang yung college namin. Kapag tapos ako ng civil engineering, yung kuya ko nautical engineering, ang ate ko naging pharmacist siya at naging teacher. Malaking din ang tulong ng LANDBANK sa amin. Hindi talaga maka-continue sa business namin pag wala sila.